Wala naman silang BINI. Sige na, kunin mo na. Mag-ano ka na. Dali.
Ayoko. Chicken Joy lang sa akin.
Ayan, tingnan mo yun.
Ito yung
Ano yan? Akala niya walang BINI. <laughs> Ah, may BINI pala. Sino yan? May ano mo? Buksan mo kung sino. Akala niya walang BINI. Kasi mama.
Dandahan lang. Baka kasi masira eh. Ayaw magbukas. Baka masira eh. Paano yung baka masira?
Kaya mo yan.
Huwag to nasira.
Hindi masira yan.
Paano?
Sige, ano mo, oh. Yan.
Masisira yung card.
Wait lang, wait lang, wait lang. Sino? Sino yan? Ano, sino? Sino?
Sina.
Ala. Yan bang gusto mo? Jackpot ba?